Nilinaw naman ng isang marine scientist ng U P Institute of Biology na walang sapat na ebidensya para sabihing Chinese activities ang dahilan sa pagkamatay ng coral reef sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Natuklasan kasi ng mga marine scientist na nagsagawa ng science mission doon na patuloy na namamatay ang mga coral sa lugar. Ayon sa marine scientist na si Doctor Jonathan Antigamara, ito ay dahil sa matinding init ng panahon na ating nararanasan dala ng lumalalang climate change. Nanawagan din sila sa gobyerno na gumawa ng konkretong aksyon para sa conservation at restoration ng coral reefs. Gayun din ang patuloy na pagsasagawa ng monitoring at mahigpit na pagbabantay sa mga ito.
But since wala naman tayo nung nakita na tinambak, nagtambak ang China or tinambak, we're not one hundred percent sure na may tinambak or may reclamation. All we know is that there's uh, this, this uh, growing, di ba, dumadami at lumalaki itong mga pile of rubble. So ang sasabihin ko ulit, we need to pay attention. We need to monitor.